Yan ang aming pipitasin uli. Nasaan na yung aking ano, kakawin? Saan?
Are. Are.
Ito, ito.
Yan.
Hmm. Ito. Yun, naiwan ang kaputol. Itawagin mo sa puno. Yan. Sana sa'yo. Ay, hindi kita. Wala. Yun. Wala akong kita.
Are. Banda-banda rin eh.
Ito. Hindi pa. Hindi pa. Ari, ari, ari. Ari, kalapit. Yan. Yun. Ito. Ang dami, isang puno. Kasya na rito. Dito na lang natin makukuha lahat. Ang order. Nasaan na kaya? Isa, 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 dala. Yun. Ang dami ng bunga, oh.
Kita.
Di ka tumayo.
Wala po na.
Doon. Doon sa parte ko ka tumayo. Bakit sala? Sala na yata.
Babay na.
Oy! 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 Saan? Ari! Ari! Dini ka naman. Ari, oh. Sala, dini sa kabila ka. Ay, pwede na ba dyan?
Ang daming bunga. Itong isang ito, oh. Oh, isang timba na agad. Pare ko ni apat na kilo na yon.
Kabila.
Ang bilis. Ayun, oh, ang dami ni Rio. Baka ari, oh, siya laylayan. Pa, ang daming bunga niya. May dalawang timba na.
Yan.
Sa kaya ang bagsak niya? Dine o dito? Aray ko! Ah, pumatak sa mukha ko eh. Ayan, aray, aray. Ayan. Oh, lahat. Ay, may nalaglag din. Ang dami.
Babae.
Oh, alis yan. Alis, alis.
Ako sa kabila.
Dito.
Oh, diyan, pagitan ng ano. Yan.
Parang hindi ah, papasok. Yung. Ay, ari, oh, ang damay. Aray. Ay, hindi kasya. Yan, doon na pumatak. Ah, sisimutin na lang mamaya. Saan ka?
Are, are.
Hmm.
Oh, kabila.
Alin kabila? Dito? Dito?
Are, are. Wala.
Tala.
Yung pala ngayon tinutukan eh.
Alin ba mamaya? Mamaya. Ano kita? Ang daming laglag na nasa parang. Saan ba? Ito? Yan.
Sa isang puno pala, ang dalawang timba na. Meron pa sobra.
Are, kabila.
Ay, bakit sala? Ano ba yan? Malabo ng mata ko. May ano na, may pawis na. Yun, ito, ito. Yan, yan, yan. Marami yan. Eh. Wala na.
Are. Ah!
Uy, uy. <laughs>
Ayun.
Yun, nalaglag na. <laughs> Nauga. Oo, sala mo po. Ay, aray ko sa mukha ko pumatak. Aray. <laughs> Oh, Tricia, sa mukha ko pumatak. Ay, puno pa ng guyam. <laughs> Ang daming guyam eh.
Are.
Guyamin tuloy ako. Nasaan na? Ang daming guyam. Kailangan huwag yan sa mukha ko papatak. Ah, bakit sala? Yun. Paano yan? Ito, ito, itong mataas ito. Oh, yun.
Hindi yan kaya. Hindi abot ng hagdan. Anong ano, tangke.
Kaya pa, ari, oh.
Are, are.
Saan pasok din eh.
Oo.
Sure ka?
Pa.
Alin? Saan ang tutok?
Dini, dini, sa kabila.
Ay. Ay, sala, ari, oh.
Baba mo, hindi ko kita eh.
Ah, di hindi yan mahasab, masasa, ma, ano, masasahod. Oh, sabi na eh. Oh, sabi na. Kumagat pa sa...
Are, are.
Saan? Allah, hindi na yan kasya.
Oo.
Awitin mo na. Ayan, nalaglag pa rin eh. Ba, iba yata yun.
Yun, doon, doon.
Alay.
Yun.
Mamaya.
Simutin muna.
Sana. Oh, dito. Pag ginamit, yun, nasa cute. Ayun sana, oh. Ang baba, abot, oh. Abot naman ang kawit mo, eh. Oh.
Saan lang ang patak niya?
Dini ka. Dini ang tayo mo. Hmm.
Hindi naman abot ng siyo.
Iri, oh.
Hindi ko kita.
Dini ka nga.
Oh.
Hmm. Ay, angat na. Sala. Sala, nasa tangkay, eh, nasa puno. Yan, yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, sana. Itaas naman.
Ito na, nasa baba. Mamaya na yun.
Ano kaya yung pinagputulang yan? Yan uli ang bubunga?
Ayan.
Ay, hahawakan ko na yan. At ano? Mababa naman, oh. Baka masarit ako ha, oh. Pwede nang pitasin, oh. Oh.
Oh.
Kababa, eh. Hmm. Pag ang mukha ko nakarit. Hmm. Aray, matigas. Oh, naku, natapyas yung isa. Hmm. Hmm. Oh, ang laki ng tapyas. Hmm, ayan. Hmm, tama na. Oh, eksakto na yan siguro. Sobra na yan. Ko. Ayan. Hmm.
Ako na daw yung ano. May kukuhain ako doon. Yun, yun, panungkit.
Alin? Ako'y maninimot na.
Yo. Mm.